Shoutouts din kay Judge Jinan na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Jinan.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, another request video. At ito yung battle ni Sinio. Di ko alam kung debut battle ba ni Sinio to. Kasi wala pang ano eh, wala pang standing eh. So I don't know kung debut battle niya to or what, no? So ayun, ito yung battle ni Sinio against El Dino. Shoutout kay Lobela Nadwa ulit sa request na to. So active si Madam Lobela Nadwa sa pagre-request ng mga battle. Shoutout sa iyo, Madam Lobela Nadwa. At ayun, lagi ko sinasabi, sana suportahan mo rin yung own clothing brand ko. Suportahan nyo ako. Hindi lang si Madam, kundi lahat ng viewers natin, guys. Suportahan nyo ako, tulungan nyo ako magpalago ng kumalat yung brand natin at makarating sa loob ng FT. Yun ang ano ko, yun ang goal natin. Kaya ako tinayo yung clothing brand na yan. So kaya tulungan nyo ako na kumalat at dumami ang makasuot ng ganong brand natin. Okay? Yun lang naman eh. So tulungan nyo lang ako kung paano nyo ako sinusuportahan sa YouTube channel, kung paano nyo ako maglalabas ako ng ano, marami pang design pero inuubos ko muna yung mga stock ko dito. Kaya yun. Yun, shoutout Lowella Nadwa. Sana kumuha ka, umorder ka, 'di ba? Yung mga ano, para sa anak mo, sa asawa mo, para sa iyo rin. Check mo yung link sa description. So, yun. Yun lang, 12 minutes lang yung battle. So, tignan natin kung gaano natin katagal ma-re-review to. At syempre, panoorin natin si Sinio kung paano lumaro 13 years ago. So, game.
The option, judges. Game, isang minuto. Sinio.
El Dino versus Sinio. Nung nagpe-perform ka, parang gusto mo nang magpalit ng anyo. <laughs> Yung sinabi ni Tukel, nagpapalaglag ng bata, parang ako'y sangayon din. Kasi yung anak ko kung ganyang kapangit, malamang ipalaglag ko rin. Tapos, ang pangit nung estatwa niyong ulo ng gapo. Tinipid niyo yan sa bato, kaya yung ilong ngongo. <laughs> Ang pangit mo tignan. Bakit mayaman ka? Pa-headset-headset ka pa? Eh may dala kang plastic pare, halatang nangangalakal ka. Galing ka sa gapo. Taga dito ka pala. Mabuti yung mukha mo sa akin, di mo na hinarap kasi ang kati sa mata. Yung amoy mo nang bubulabog sa ilong. Tapos yung hugis ng bibig mo parang kumikimot na tumbong. Ang cute mong tingnan, gustong gusto kitang sakalin. Labas mo gilagid mo, try nating sampalin. May hawak ka pang basahan, alam ko yung di panyo. Hindi dapat gapo yung nakalagay dyan, dapat sa damit mo, Sinio.
Time! Isang minuto.
Okay. So, yung way back talaga, no? Way back, eto, 13 years ago, 10 years ago, yung mga ano eh, no? Yung mga battles talaga sa FlipTop, ano eh, no? Two-liners, no? 1-2, 1-2, di ba? Hindi ko alam kung sino nagpauso ng 4-bar set eh. Si Balakid ba? Sa pagkakalam ko si Balakid eh. Naka 4 bars. Sobrang ano eh, no? Advanced ni Balakid eh. Pero, ayun. Sinio nakita naman natin dito. 1-2, 1-2 yung atake niya dito. And sa tingin ko, hindi pa ganun ka-epektibo yung mga, di ko alam, may ano eh, no? May mga freestyle na hinahalo si Sinio dito eh, no? Halata naman eh. So I think hindi pa ganun ka lakas yung performance ni Sinio dito. Diba? Hindi pa ganun ka-epektibo yung freestyle niya, hindi pa ganun ka kumokonekta kay El Dino, hindi ganun ka-epektibo, diba? So, ayun, tingnan natin kung ano yung magiging bawi ni El Dino dito.
El Dino.
Sa wakas, nagkita na din tayo, putang ina mo! Di ba gusto mo ng battle? Kaya yan ipapatikim ko sa'yo! Dahil akala nyo siguro, sa unang tingin, ako ay yung kakayanin. Pwes nagkakamali ka! Dahil ako ang pupuwing sa mata mo na akala mo buhangin! At sa aking paglabas, marami akong bagay na dapat linawin at baguhin! Ba't anong tingin nyo sa gapo? Di namin kayo kayang lamunin sa ganitong laro! Kung saan kami sanay sa wasakan ng pagkatao, putang ina mo! Kaya wag ka lang magpakagago dahil kahit anong gawin mo, nandito ka sa gapo, sa aking teritoryo. At pag ako pa nainis sa'yo, baka paupuin pa kita sa pakong D4.
Ganito kami sa Gapo, kahit bata ka ay magpaputok ng ulo, buwa ka ng ina ka, bumaba ka pa, para ano gawin mo, para magpatawa.
Pa, kundi. Okay.
Ito na ba yung pambato ng Pampanga? Si Senyorito? Eh mas bagay tawag dito, Senyorita eh. Dahil isa kang mahiwagang binatang, kahina-hinala, kahiya-hiya kang bakla kang punyeta, punyetang bakla ka! Dahil nakita ko kanina, dun sa may kubeta, dalawa sila ni Enigma, sinususo niya. <laughs> Kaya bago matapos tong laban na to, papalitan na natin ang pangalan mong Senyorito. Dahil ikaw ay binabasbasan ko sa pangalan, Shamcey Supsup Buto!
Okay. Technical pala tong El Dino. Okay, so naging style clash agad. 13 years, no? 13 years ago. May style clash agad na naganap sa FlipTop. So, Sinio, 1-2-1-2 yung atake nito. At syempre, alam naman natin, more on comedy yung mga banat niya. Tapos may pagka-freestyle din. Then si El Dino, napansin ko na more on technicals. Tapos, ayun, malinis, no? Compare naman kay Sinio sa round 1, mas malinis yung performance na El Dino dito. So, I think, klaro para sa akin na kay El Dino yung round 1. Pero hindi naman ganun kalayo yun. 'Di ba? Siguro, ano lang, ineffective lang talaga si Sinio dito sa round 1. Malay natin sa rounds 2 and 3 makabawi. Then kay El Dino naman, okay sa akin yung performance niya, yung delivery niya. Powerful eh, aggressive eh. Siguro ano lang, more effective references at angles lang siguro para kay Sinio kasi feeling ko hindi masyadong tumatama kay Sinio yung mga atake, 'di ba? Yun lang naman, pero in terms of performance, El Dino yun. So I think kay El Dino ko ibibigay yung round 1. 8-7 yun. Round 2.
Isang minuto, sige. Game.
Nagchuchupaan daw kami ni Enigma sa kubeta. Tarantado, kayong dalawa ni Japorms yung nauna.
Heh.
Bakla ako, sabi mo, kumpara mo yung mukha mo, gago, mas gwapo pa ako. Akala mo yung mukha mo tatanggapin sa langit? Tarantado, kahit sa impyerno, bawal yung pangit.
<laughs> Gago. Okay, tawa ko dun.
Tapos sinasabi mo, gapo, teritoryo mo, kung saan ako nakatapak, yun yung teritoryo ko, tarantado. Kapampangan daw, dugong aso. Nakakapagtaka. Yung gapo, inamoy ko yung dugo, amoy garapata.
<laughs>
Ano pa ang sinasabi mong shup, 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 shup?
Natawa ko dun. Kapampangan daw ng aso, inamoy ko yung gapo. Oh my God. <laughs> Okay, tangina. Classic joke ah.
Nakakapagtaka. Yung gapo, inamoy ko yung dugo, amoy garapata.
<laughs>
Ano pa ang sinasabi mong shup, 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 shup? Tang ina mong Jejemon. Yung itsura mo, pinakyut, tapos ninuwing Pokemon. May relo ka pa. Ang ganda niyan. Maayos yon. Yung salamin mo, di mo sinuot. Yung four season. Sabi niya, puta ina ko. Tarantado, wala akong nanay. Alam ko yung nagpanganak sa'yo ang iyong tatay. Napulot ka lang sa tai ng kalabaw. Kaya inakala mong kapatid, si Imaw. <laughs> Anygma, gagamitin muna kita para maiba. Time.
Time.
Gago. Ayun, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Malay natin makahabol si Sinio sa rounds 2 and 3, di ba? And ayun yung nangyari, no? Round 2 ni Sinio. Classic yun. Natawa ko dun sa mga binitawan ng jokes. Saka, hindi ko akalain may rebat dito si Sinio, ah. Di ba? Kasi yung mga yung mga bagong MC ngayon, di ba? Bagong salta sa FlipTop. Kaya na agad magbalik eh. Pero before kasi, parang ano pa eh, parang alangan pa sila mag-rebat, magbalik kasi, di ba? Ano to, impluwensya to ni Delo eh, di ba? Okay, again, round 2 ni Sinio, mas effective, mas kumokonekta na siya dito. Gaya ng sabi ko nga sa inyo sa round 1 kanina, yung round 1 ni Sinio, ano, hindi pa ganun ka kumokonekta para kay El Dino. Ayun, pagdating sa round 2, nag-uumpisa ng kumonekta si Sinio dito at para sa akin, mas effective yung round 2, yung buong round 2 ni Sinio. So, tignan natin kung anong bawi ni El Dino dito.
Pangalawang minuto, El Dino.
Sabi ko na nga ba, mga kalaban ko, mga banat walang kwenta. Puro mumurahin ang halaga 1.50. Dahil ako, nagpakabiyasa sa pangunawa ay nagpakalalim upang maintindihan ang mga bagay na di mo kayang aralin. Dahil kami, dito, matagal na sa larangan, hindi nga lang lantaran. Dahil mas inuna pa namin makilala ang aming tula kaysa sa aming pangalan. Kaya hindi ko lubos maisip kung paano nadugtong yung underground sa inyong pangalan. Eh putang ina, mukha naman kayo laman lupa na bigla na lamang nagsulputan. At sigurado ako, pagkatapos ng laban na to, madadagdagan na naman ang haters ng Gapo. Dahil alam mo, malamang pag tinalo kita dito, magagalit ang buong tangang angkan mo!
Time! Huling minuto.
Okay, nagkabaliktad guys. Nagkabaliktad. Si El Dino naman yung hindi kumukonekta kay Sinio. Si El Dino naman yung hindi ganun kalinis yung performance or sabihin natin hindi ganun ka-confident or diba? Basta iba. Iba yung performance ni El Dino dito. Sila yung nagkabaliktad. Kung sa round 1 si Sinio yung walang masyadong effective na linya, sa round 2 naman si El Dino yon. Kung sa round 1 si El Dino yung aggressive, malakas, kumukonekta, sa round 2 naman si Sinio yon. So, nagkabaliktad sila ng performance, no? So, kung ano man yung naging komento ko sa round 1 ni El Dino, yun yung magiging komento ko sa round 2 ni Sinio. At kung ano yung komento ko sa round 1 ni Sinio, yun naman yung magiging komento ko sa round 2 ni El Dino. So, baliktad talaga. So, ang magiging deciding is yung round 3. Diba? Okay yung performance ni Sinio sa round 2. Eh. Sobrang nagustuhan ko yun. Ang ganda nung pagkaka, ano niya, yung rebuttals, yung freestyle, yung sulat mismo, yung structure, naka 1-2-1-2. Si El Dino naman, may mga times na hindi siya nagra-rhyme, hindi masyadong kumukonekta kay Sinio. So, gano'n, nagkabaliktad. So, 15 all, 8-7 round 1, 8-7 round 2. El Dino, Sinio. Round 3, deciding.
Sinio.
Game.
Di ko siya kayang mag-isa. Magtatawag na ako ng espiritu. Sumanib ka sa akin, Saito. Eto, alam mo, LD, no? Ang galing mo. Yung itsura mo, mukhang gago. Oh, para maiba, gamitin naman natin si Delo para rebuttal mo. Ikaw, anong sinasabi mong underground?
Gago.
Nagtataka ka pa? Eh, ikaw yung mukhang lamang lupa, tangina ka. Yung mukha mo, puro lupa. Bayag mo, puro buhangin. Kaya nga sa gapo, sa isda ka pinapain. Pero hindi kaya ni Delo yon, tsaka ni Saito. Pagsamahin natin si Righteous tsaka si Ngongi. Mutang ina mo, ha? Pumapalag ka, ma? Kakantutin ko nanay mo, putang ina mo. Eto, tingnan mo, oh. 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 Pakyo, tarantado! Hindi ka pa marunong gumamit ng tunay na tugma. Ngayon sa Pampanga, ang lahat mabibigla. Pero ito na talaga, panghuli, pinakamapanganib, Japorms! Ang hirap tawagin, mukhang sa'yo sumanib.
<laughs>
Time!
Gago. <laughs> Kinatay ni Sinio sa ganong paraan. Hindi, since crucial yung round 3, pakinggan muna natin si El Dino dito. Pero grabe yung round 3 ni Sinio.
Iba yung ano, sobrang nag-iba yung performance from round 1 to 2 to 3, nag-iba eh. Nakakuha ng ano eh, ng composure eh, 'di ba? Kitang-kita niyo naman siguro round 1 niya, round 1 ni Sinio, makikita niyo na hindi pa ganoon ka compose yung sarili niya eh, no? Hindi pa niya nasiset yung sarili niya sa ganitong environment. Pero pagdating sa rounds 2 and 3, andun eh, naka-zone na eh, di ba? Parang ganon. Round 3 ni El Dino, pakinggan natin.
Yun na ba?
Easy lang, easy lang, oy! Oy! Game!
Yun na ba yung banat mo? Yung pinaghandaan mo na matagal na panahon? Gago, kahit anong gawin mo, niloloko mo lang sarili mo. Patawa-tawa ka pa, nakikinig sa'yo mga tanga dahil tumatawa sila dahil nagigets ka nila, nagmumukha ka ng tanga. Dahil gapo, di gulat na, tuna. So, nagulat ka ba? Dahil sa pangalawang pagkakataon, parang naiba na. Dahil nung una, maswerte pa rin yung mga dumayo dito. Kahit nakatikim ng pagkatalo, kung tutusin, di pa yun seryoso. Kaya gago, putang ina mo, marami ka pa sana nalaman kung di lang nagputang ina mo. Sinama mo ba yung amo? Gago, umuwi ka doon sa inyo dahil mukha ka ng aso. Dahil ang gusto ko sana makalaban, yung mga tipong eksperimento. Hindi lang yung mga tipong kamukha ng sperm ko. Kaya gago, bago pa matapos ang araw na to, papauwing kita ng Pampanga na sa bunganga mo yung titi mo!
Time!
Time.
Left up!
Okay, malinaw, Sinio yun, tol. Wala na eh. Round 1 ni El Dino, yun yung pinakamalakas niya at yun yung pinaka-agresibo niya. Pero pagdating sa rounds 2 and 3, bumaba. Parang nawalan ng ano eh, nawalan siya ng confident mag-spit nung narinig niya yung rounds 2 and 3 ni Sinio. Diba? Since una si Sinio bumatel, I mean bumanat, syempre naririnig, mapapanood, maririnig ni El Dino yung round na susundan niya. I mean, sinusundan niya, diba? So, I think nawalan siya ng ano, nawalan siya ng composure, kumbaga parang hindi ubra yung sulat ko sa ganung performance ni Sinio, parang ganon. So, ano ko lang naman, sa tingin ko lang naman. Diba? Pero ayun, nawalan ng ano eh, nawalan ng pagiging agresibo, 'di ba? Agresibo yung round 1 ni El Dino, nawala yun, tol. So, lumaylay lahat, 2 and 3, lumaylay sa lahat, lahat-lahat ng kategory. So, that's it, guys. 2 and 3 Sinio. Strongest round ni Sinio yung round 3.
Pwede pa nga 9 points yun eh. 'Di ba? Pwede pa 9. Sige, 9-7 in favor of Sinio. So, ayun. Round 1, El Dino yun, malinaw. Final score is 7-8-9. So, 24 points for Sinio. Then, I think 22 ang ibibigay natin kay, tama ba tayo? O, tama, 22. 22 para kay El Dino. So, 24-22, Sinio. Round 1, El Dino. 2 and 3, Sinio.
FlipTop Central Luzon Division, Gapo de Gulat 2. Laban natin ngayon, El Dino versus Sinio, desisyon ng mga hurado. 4 kay Sinio, isa sa OT, Sinio.
Diba? Apat, diba? 4-1. Ay, hindi. Isang OT. Ang kulit ng judging before eh, na may OT pa. Pero yung mga ganong battle, I think ano na yun eh. Hindi na kailangan ng OT nun eh, di ba? So, yun, ano ko lang, perspective ko lang. Pero yun, okay tayo, ano tayo doon, tama tayo doon na Sinio yung panalo. So, judges tayo.
Gapo de Gulat 2, salamat pare.
Daddy Jody, Gapo de Gulat 2. Dun sa laban ni Elvino, sa ni Elvin, ay hindi, senyorito. Senyo ba? Senyo? Yun. Round 1, binigay ko kay Elvino. Kasi sobrang solid nung binitawan niya nung round 1 eh.
Yes.
Pero round 2, nagustuhan ko yung paraan ng pagpe-freestyle ni Sinio. Maganda eh, maganda. Tapos yung round 3, binigay ko rin sa kanya kasi napaka-creative. Tapos napaka ano niya mag-freestyle. Talagang pasok eh. Hindi basta-basta freestyle lang. Talaga nakakatawa na tapos talaga nakakadala pa. Eh, round 3 nawala si Elvino, kaya yun, sa inyo.
Oh.
Ewan ko lang sa inyo. <laughs> Ewan ko lang sa inyo. Nag-wordplay.
Billy, Suway anak ng Gapo. Kung titignan natin yung laban, makita natin na yung sa unang round, Olongapo. Pero yung sumunod na dalawang rounds, yung 2 and 3, makikita natin dun sa Pampanga. Kasi bakit? Freestyle. Ngayon sabihin ko lang din, walang luto sa Gapo. Marunong lang talaga mag-isip. Isipin niyo muna bago kayo mag-comment. Ngayon, para kay Sinio sa Pampanga, kung titignan natin yung letra niya, lalo na ng third round ba yun, yung ginaya niya yung mga battle MC. Ayos yun, kasi written ng banat ko, pero the best ang freestyle.
Yo, Scientifico, Bataan Hip Hop Movement.
Yun, so Prosecutor Billy tsaka Daddy Jody, pares ng boto. Pares tayo ng boto. Round 1 El Dino, 2 and 3 Sinio. So, eto.
Pangatlo na to sa pagja-judge. Madplay Babato sa JJMD. Base dun sa panghuhusga ko sa laban, first tie sila. Second, third, ano eh, pinipilit kong intindihin yung gusto sabihin ni, ano ba yan, yung isa?
Oh, tay.
Eldino. Si Eldino, kaya lang natatabunan ng makulit na punchline tsaka ng rebat ni ano eh, ni Sinio. Kaya OT kay Sinio rin ako. Sinio.
Sinio.
Jappy, Bataan Hip Hop Movement. Matindi laban, mabigat. Pero round 1, tabla sila. Draw para sa akin. Round 2, may rebuttal si Dino. Ay, Sinio. May rebuttal siya. Binigay ko sa kanya round 2, tsaka round 3, mas naging mabigat siya. So, Sinio.
Lyrical, Suwail na anak ng Gapo, Graham Boys, Paris. Nung unang round, ano sila eh, medyo lamang talaga si El Dino, mabibigat. Tapos nung pangalawa, medyo magkadikit naman na. Eh, nung round 3, yung creativity ng ano, Sinio. Yun, kaya round 3 kay Sinio, tapos yun, nag-OT ako.
Okay. Kita naman, klaro naman, oh. Wag na natin isipin yung ano, yung OT, pero klaro naman it's a 4. Lahat ng ano, halos lahat ng bumoto kay Sinio, 1 El Dino, 2 and 3 Sinio. So ayun lang, ganun lang kasimple, diba? Yun lang, hindi ko na rin patatagalin tong ano na to, yung review natin dito kasi para sa akin one-sided yung battle, especially rounds 2 and 3, kitang-kita natin na dinominate na talaga ni Sinio yun in terms of performance, delivery, yung jokes, comedy, yun ba? Yun, shout out Lovella Nadwa. So sana nagustuhan mo yung kahit papaano yung review ko sa request mo na to. So El Dino versus Sinio. So yun, kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.